Ayan. Good morning, good morning. Ngayon ay araw ng Huwebes, pang-anim na araw ng paggawa ng pugad ni Ibon. 6 days na paggawa ng kanilang pugad. Uy, uy, uy. Kita nyo nga po yan, oh. 6 days na silang gumawa. Pang 6 days ngayon dahil Friday ito sila nag-start. At ngayon ay Huwebes pa lang. Tapos, taray ni Ibon, oh. May isa na siyang itlog. Ganon. At ang bahay niya ngayon, hindi ganon kaganda tulad noon. Tapos, sabi siguro nila, huwag na nating masyadong takpan dahil sisilipin at sisilipin ito ni Ceros HK. <laughs> May itlog ng isa. Hello, hello! It's another day and another silip sa ating mahiwagang ibon. Ito, another day. Good morning, good morning. At silip na naman po tayo. Wow! Meron ng dalawang itlog. Ayun oh. Dalawa na ang itlog. Ang taray ng ibon. Ayun. Bumalik, bumalik. Ayan, ayan. Pumasok na doon. Pumasok na sa pugad. Pumasok sa pugad. Good morning, good morning. Ngayon ay alas 7 pa lang ng umaga. Tingnan natin kung nandyan. Nandyan yung pugad, oh. Tingnan natin kung may ibon ba dyan. Labas muna ako. Tingnan natin kung may ibon. Kung nadagdagan ba yung itlog kahapon na dalawa. Bantay, bantayan, bantayan. Baka biglang lumipad kung nandyan. Morning, ibon. Nandyan ba kayo? Baka wala. Wala nga. Uy, nahila na yung inilagay ko na ano, damo sa harap ng kanilang pugad. Sige, manilip tayo, manilip. Oh, wow. O, di ba? Tatlo na ang itlog. Ay, ang galing ng mga ibon. Okay na. Silipin na naman natin yan bukas kung ano, kung may dagdag ba. Another day. Kahapon tatlo ang itlog. Ngayon tingnan natin kung may itlog bang nadagdag. Nandyan siya. Bukas na tayo ng pinto. Kaya lalabas tayo. Oops, bantay-bantay. Kung nandyan, baka lilipad. Ang oras ngayon ay alas 8 ng umaga. Tingnan natin kung nandyan sila. Wala.
Ay, andun nila. Ay, sus Mariosep. Hala, naglimlim na yata. Uy, nagulat ako. Uy, apat na ang itlog. Aha. Tapos, nahuli pa natin siya na nandito pala siya sa loob. So, ibig sabihin, naglilimlim na. Ahay! Apat lang yan ang kanyang itlog. Good morning, good morning na naman. Tingnan natin kung nandyan ba si Ibon. Tingnan natin kung nadagdagan ba ang itlog. Or siya ba'y maglilimlim na. Tingnan natin dahan-dahan kung nandyan ba siya. Hello, Ibon. HENNYBIRD, are you in there? Wala siya. Wala ba? Lapitan pa. Nandyan. Nandyan si HENNYBIRD, oh. HENNYBIRD, labas ka muna. Ay, wala. Ay, ang bihira. Akala ko andyan. Ah, wala siya. So, dukutin natin. Tingnan natin kung nadagdagan ba yung apat na itlog. Silip-silip. Nanilip na naman. Ay, nandoon pala. Ay, hi, sus, Mariosep. O, di ba? Nandito na nga ako sa pinakaharap ng pugad mo. Hindi ka lumipad. Napagalitan pa tuloy. Okay. So, since nandyan siya, nag-aano na. Naglilimlim na yung ating HENNYBIRD. Ay, HENNYBIRD. Naglilimlim ka na pala. Tingnan nga natin kung talaga bang apat lang ang nilimliman niya. Uy! Ang dami namang itlog ni HENNYBIRD. Grabe ka, HENNYBIRD, ha? <laughs> Lima! Grabing itlog mo ay. Akala ko tama na yung apat. Ah, grabe ka, HENNYBIRD. <laughs> Ay, lima talaga ang itlog ni HENNYBIRD. O, ano yan, utod? O, mega love shoutout, utod. Maglimlim ka na, utod. Ang dami-dami mo ng itlog. Lilimang piraso na yan, oh. Terrible. Ang dami na. Mahihirapan ka nang kumuha ng makain ng mga yan pag napisa. O, ano? Naglimlim na yung aking HENNYBIRD, ay. <laughs> Ang galing. O, ayan na. O, diba? Ang daming itlog ng aking HENNYBIRD.
Mahihirapan kayong magpakain yan pag mapisa na lahat ang mga yan. Ay. Okay, sige. Iwanan na muna natin. Marami pong salamat. Maglilimlim na ang ating HENNYBIRD. Aabangan naman natin ang pagpisa ng kanyang mga itlog. Bye-bye! Maghintay-hintay tayo sa susunod na update sa aking HENNYBIRD. Hello, hello! Good morning! Ngayon ay May 21 at sigurado ako naglimlim na itong ating mga kaibigan dito. Tingnan natin ha, kung wala sila dyan, eh di sila ay naghanap ng kanilang pagkain. Hello mga kaibigang ibon. HENNYBIRD, nandyan ka ba? Ah, andyan, may nakita akong puti oh. Oh, sila yan, naglimlim na silang dalawa. Ayan. May 21. Naglimlim na ang ating mga HENNYBIRD. Ah, wala sila. Wala sila. Okay? Ay! Andun! Ginoo ko. Sorry naman. Ah! O, di ba? Naglimlim na talaga. Ayan, kahit na nanggugulo na, nandito na ako sa pinakaharap, hindi lumabas. So, naglimlim na yung ating HENNYBIRD. Tingnan natin kung talagang lima lang ba talaga ang kanilang itlog. Okay, 2, 4, 5, di po ba? Okay. So, naglimlim na talaga yung ating HENNYBIRD. Starting kahapon na May 20. Okay, so May 20, tingnan natin ng mga kulang-kulang 2 weeks ito sila maglimlim. Magiging sisiw na yung ating mga itlog na inaabangan dyan, itlog ni HENNYBIRD. So, hindi ko muna siya gambalahin sa loob ng mga ilang araw para hindi yan mabugok si itlog. Nag-start siyang maglimlim kahapon, May 20. Tingnan natin kung hanggang kailan yan mapisa. Basta alam ko parang kulang-kulang 2 weeks yan. Pisa na yan. Ayan. Okay. Bye-bye. Bye-bye na. Diyan lang ikaw at ako'y magbabantay din sa iyong paglimlim.